Audio Jungle.
Magandang araw, Pilipinas! Ako si Alex Jayronn Rafol at kayo ay nakikinig sa BYNFMRadioBalita 1.1. Tinig ng Kabataan, Liwanag ng Bayan.
At ako naman si Nicolas Sevilla, kasama ang aming buong team. Ihatid namin ang mga balitang totoo, makabago at may malasakit sa bayan.
Simulan na natin ang araw ng may impormasyon, inspirasyon at pagkilos.
Ito ang boses ng kabataan para sa bayan. Karel Loren para sa impormasyon.
Magandang tanghali, Pilipinas! Narito ang lagay ng panahon ngayong ika-29 ng Oktubre, 2025. Bahagyang maulap sa malaking bahagi ng Luzon at Visayas, habang sa Mindanao ay may kalat-kalat na pag-ulan at pagkulog. Ang temperatura sa Metro Manila ay nasa 31 degrees habang sa Baguio City naman, malamig pa rin sa 20 degrees. Dahil patuloy ang hangin amihan, siguraduhin may dalang payong at jacket kung lalabas. Mag-ingat po sa biyahe at manatiling alerto. Ako ang iyong island girl at weather buddy. Balik sa iyo, Jayronn.
Pilipinas, bago tayo magpatuloy sa ating mga balita, oras na muna para sa pinakamasayang parte ng programa, ang CHIXMIXTIME. Ito ang inyong paboritong Chit Chat Time.
Tama yan, Alex! Dito sa CHIXMIXTIME, hindi lang puro balita, may tawa, kwentuhan, at kunting real talk din. Kaya kung kasalukuyan kang nakikinig habang nag-aaral o nagko-commute, relax ka muna. Saglit lang to, pero sure akong mag-e-enjoy ka.
Sige nga, Karel, pag-usapan natin yung mga trending ngayon sa social media. Yung mga study cafes na puno ng estudyante kahit gabi. Grabe, ang daming kabataan ngayon na grind mode on hanggang 10 p.m.
Oo nga, pero at least productive, di ba?
Mas okay yung nasa cafe na may kape kaysa naman sa bahay na may tulog lang. Pero syempre, reminder lang mga ka-BYN, pahinga rin minsan, hindi masamang mag-break basta babalik sa laban.
Tama! Work hard, not burn out. Kaya nga saludo kami sa lahat ng mga kabataan patuloy na nagsusumikap para sa pangarap. Kung nakikinig ka ngayon, i-shoutout mo ang sarili mo. Deserve mo yan.
At kung gusto niyong marinig ang pangalan niyo sa radyo, gamitin lang ang #ChixMixTimeBYN. At baka next episode, mabanggit ka ni Alex mismo.
Ay sige, grabe naman yan. Gusto ko yan. Abangan nyo sa susunod na Chicks Mix Time kung sino ang pasok sa BYN Shoutout Wall.
Ayan na nga! Simple lang pero saya, di ba? At syempre, huwag kalimutan dito sa BYNFMRadioBalita 1.1.
Tinig ng Kabataan, Liwanag ng Bayan. Ako po si Alex Jayronn Rafol.
At ako si Karel Aurelio.
At ito ang Chicks Mix Time.
Tayo at tumungo na sa balitang internasyonal. Ngayon, alamin natin ang balita at detalye mula kay Sofia.
Sa Balitang International, isang makasaysayang ang pagtuklas ang naganap dito mismo sa Pilipinas. Natuklasan ng mga siyentipiko ang anim na bagong species ng paniki na patuloy nagtatanging biodiversity ng ating bansa. Ang mga pag-aaral ay sinagawa sa kabundukan ng Mindoro at Luzon at magbibigay ito ng panibagong pag-asa sa pangangalaga ng kalikasan. Tunay na karangalan para sa mga Pilipino. Ako si Sofia Dolor, ang mata at boses ng mundo ng BYN FM Radyo Balita 1.1. Balitang totoo, balita para sa inyo. Balik sa inyo mga anchor.
At napakinggan na natin ang international na balita. Tayo ay tumungo na sa lokal naman. Tara na at pakinggan natin si Asha para sa detalyadong balita.
Salamat, Jayron. Sa lokal na balita, todo handa na ang Philippine National Police sa nalalapit na undas. Mahigit 30,000 pulis ang ipapakalat sa buong bansa upang masiguro ang seguridad sa mga sementeryo at pampublikong lugar. Ayon sa PNP, ipinagbabawal ang pagdadala ng alak, baril o anumang delikadong kagamitan. Pinapaalalahanan din ang publiko na bantayan ang mga bata at personal na gamit habang bumibisita. Para sa BYN FM Radyo Balita, ako si Asha Samiliano. Balik sa inyo, Anchor.
At tayo ay tumungo na sa esports. Rosal Cho, ilahad mo na.
Maraming salamat sa Balitang Pangpalakasan. Puspusan ang ensayo ng ating mga kabataang atleta para sa 2025 Asian Youth Games sa Bahrain. Mahigit 140 atletang Pilipino ang magtatagisan ng galing sa 19 na larangan ng sports. Layunin ng Team Pilipinas na makamit ang double-digit medal count at ipagmalaki muli ang ating bandila sa Asia. Mabuhay ang atletang Pilipino. Ako si Rod Salcio, ang inyong sporty buddy. Balik sa inyo, Anchor.
Wow, sporty! At sa ngayong segundo, si Joanne Alaro ang maghahatid ng balita sa Showbiz Ganap.
Maraming salamat, Jayronn. Sa mundo ng aliwan, nagniningning ang ating mga artista sa labas ng camera. Sina Kathryn Bernardo at Enchong Dee ay nanguna sa isang tree planting drive sa Tanay Rizal bilang bahagi ng pangangalaga sa kalikasan. Pinakita nila ang tunay na artista ay bayani rin ng kalikasan. Abangan din ang mga bagong pelikulang Pilipino na kalahok sa Metro Film Festival 2025. Ako si Joanna Laro, ang inyong bida sa mga kwentong bituin. Balik sa inyong mga anchor. Undas na! Kung gusto niyo ang maghanda nang walang stress, tawag lang sa Home Care Patrol PH 0901-6767-111. Serbisyo sa paglilinis, pag-aayos, at maintenance ng bahay para sa ligtas, maayos at masayang pamilya. Tandaan, Home Care Patrol, malinis na bahay, masayang buhay. Ako si Cassandra Mahan, ang boses ng impormasyon at serbisyo para sa kapakanan. Balik sa inyo, Anchor.
Para sa karagdagang impormasyon, opisyal nang lumipad patungong Thailand ngayong November 2, 2025 ang pambato ng Pilipinas sa Miss Universe 2025 na si Maria Ahtisa Manalo. Matapos ang mainit na send-off sa Ninoy Aquino International Airport, dumating si Manalo sa Bangkok bandang alas 3 ng hapon. Bitbit ang kumpiyansa at karangalan ng bansang Pilipinas.
Ang Miss Universe 2025 ay gaganapin sa Nawamin Stadium sa Bangkok, Thailand sa darating na November 21, 2025, kung saan mahigit 90 na kandidata mula iba't ibang bansa ang magtatagisan ng ganda, talino at advokasya. Samantalang naging usap-usapan sa social media ang pahayag ng designer ni Ahtisa na nagsasabing wala nang mangyayaring know when to pick, kundi pick, pick, pick. Isang matapang na pahayag na nagpakita ng determinasyon ng kampo ni Ahtisa na lumaban ng todo mula simula hanggang dulo. Sa kanyang mensahe bago bumiyahe, sinabi ni Ahtisa, "Bitbit ko ang pangarap ng bawat Pilipina. Ipaglalaban ko ito para sa bayan." Muling pinagmamalaki ng sambayanang Pilipino ang ating kandidata na umaasang maidudulot siya sa maidudulot ng ikalimang Miss Universe crown sa Pilipinas. At iyan ang naging tampok sa balita ngayong hapon. Ako si Alex Jayronn Rafol, ang inyong maaasahang Anchor 1. Balitang totoo, balita para sa inyo.
Ako naman si Nicolas John Sevilla, Anchor 2, cool sa boses, pero seryoso sa katotohanan.
Ako si Karel Aurelio, tagapaghatid ng panahon at partner nyo sa Chicks Mix 9. Ulan man o araw, game pa rin sa balita. Ako si Cassandra Mahan, ang Info Queen ng BYNFM. Infomercial na totoo, serbisyo na para sa bayan.
Ako si Sofia Dolor, ang boses ng mundo para sa mga Pilipino. Dala ang balitang global pero may pusong Pinoy.
Ako si Asha Samiliano, tagapagsalita ng sambayanan bawat tinig ng lokal. Binibigyang buhay ko.
Ako si Rod Salchu, ang sporty energy ng BYN. Laban kung laban, kasama ang balita sa bawat laro.
Ako si Renan Tomelloso, ang soundmaster ng istasyon. Pinapalinaw ang tunog para sa mas masayang pakikinig.
At ako si Enrique Matanga, ang tech wizard ng BYN. Sa likod ng bawat broadcast, ako ang tumutunog ng saya.
Hanggang sa muli, ako si Joanne Yusef M. Malaro, nagsasabing stay real, stay kind, and stay tuned for the next chapter.
At kami ang bumubuo ng makulit, masaya, makabago na grupo ng BYN FM Radyo Balita 1.1.
Tinig ng Kabataan, Liwanag ng Bayan. Dito lang sa BYNFMRadioBalita 1.1. Magdadala ng balita at serbisyong totoo. Kakampi mo at kasama mo, totoo at makabago, maasahan, detalyado, balitang totoo. Naglalahad, umaaksyon. Serbisyo sa bayan, serbisyo sa bayan. Dito lang sa BYNFMRadioBalita 1.1. Hanggang sa muli. Bye!